Uh, tumatangkilik, tumatangkilik sa katotohanan. Sabi nga ng Malika, Ya ahlal kitab, ta'allu, sabi niya, ta'allaw anil kalimatil haqq. O mga grupo ng mga tinatawag na ahlul kitab, ibig sabihin yung mga kapatid na mga Kristiyano at Hudyo, inaanyayahan kayo ng Diyos na si Allah, halikayo, halikayo sa isang salita ng makatotohanan. Ano yung makatotohanan? Halikayo, sambahin natin ang nag-iisang Diyos. Iyon ang panawagan po ng Quran. Kaya muli kami ay bumabati ng magandang gabi sa lahat ng aming mga kababayan na namamasyal dito sa Al-Khobar. Tunay na ang Islam ay pananampalataya ng katalinuhan. Bakit? Sapagkat sa Islam, simpleng-simpleng maunawaan. Ang Diyos ay hindi nakikita, walang katangiang pantao, walang itsurang anumang uri ng kanyang nilikha, mapa-espiritu man o mapa, mapatao, anumang nilalang niya, ay siya po ay walang katulad. At hindi rin po pwede naming itutulad sino mang tao, Muslim, ay hindi niya gagawin at wala siyang kakayanan at walang revelation sa kanya sa kanino man na nagsasabing ang Diyos ay kamukha ng anumang espiritu o anumang tao o hayop. Wala. Sapagkat ang reliyon ng Diyos ay reliyon ng katalinuhan. Kaya tinatawagan ni Allah ang lahat ng mga Kristiyano, lalo na ang mga Hudyo, dahil ito ang unang nanligaw ng mga Kristiyano. Kaya anong sabi ni Allah? Ya ahlal kitab, ta'alaw anil kalimatul haqq. O mga grupo ng mga Kristiyano, Nasaan kayo? Halina kayo, sabi ng Diyos na si Allah. Halina kayo sa isang salita. Ang salitang makatotohanan, salita ng Diyos. Sabi niya, salita niya. Na kapag sinabi niya ang isang bagay ay mangyayari. Pag sinabi niya mangyari, lahu kun payakun. Pag sinabi niya sa isang bagay na maging at maging. Napakalinaw ng pananampalatayang Islam. Kaya kami po ay hindi napapagod sa pagpapaabot ng pananampalatayang Islam sa inyo, sapagkat nasa kalinawan po kami. At hindi kami nangangamba na humarap sa sinumang tao na tutuligsa sa katotohanan o sa mga taong naghahanap ng katotohanan. Sapagkat bakit? Kung ikaw ang nasa katotohanan, wala kang dapat ikatakot na ipaliwanag sa tao. Sapagkat malinaw ang mga ebidensya na daladala mo. Halimbawa, halimbawa, sabi ng Diyos na si Allah sa Quran patungkol sa mga Hudyo at Kristiyano. Sabi ni, sabi nila, sabi ng mga mga Hudyo patungkol sa mga Kristiyano, Qalu la yadkhulul janna illa man kana huda aw nasara. Hindi hindi kayo makakapasok sa paraiso hanggat hindi kayo maging isang Hudyo. Sabi ng mga Hudyo. Bakit nila sinasabi ito, mga kaibigan, mga kababayan? Sapagkat ang mga Hudyo, ang mga Hudyo, ang ipinagmamalaki nilang reliyon ay Judaism. Judaism. Hindi Islam at lalong hindi Kristyanismo. Hindi. Bakit? Sapagkat lahat ng ipinag-utos ng Diyos sa kanila ay pinapalat, pinapapalitan nila. Sabi naman ng mga Kristiyano, hindi kayo makakapasok sa paraiso hanggat hindi kayo maging isang Kristiyano. Sabi ni Allah, ang lahat ng mga ito ay mga salita na parehas. Parehas nilang sinasabi ang ganitong mga salita, pero iisa ang kanilang pinanghawakan. Kaya, anong sabi ng Malika? Kung gusto nyo talagang sumamba sa nag-iisang Diyos, ang turo ni Propeta Muhammad at ang turo ng lahat ng mga propeta ay iisa lamang. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, tinatawagan kayo ni Allah.
Halina kayo, lumapit kayo sa katotohanan sa isang salitang makatotohanan. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Kaya nga sabi ng Biblia, ang salita ng Diyos ay katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Sapagkat ang salita, ito ang lumilikha ng anumang bagay o lahat ng bagay, ang salita. Hindi ito katulad ng sinasabi ng mga nagpapaliwanag sa John one one na sinasabi nila na ang salita ay Diyos sapagkat ito ay kasama ng Diyos. Napakasimple ng mga nakasulat sa Biblia, pero pinipilit itwist ng mga nangangaral. Sabi ng may likha na si Allah, halina kayo sa salita na ang salitang katotohanan. Ang salita ng Diyos na kapag sinasabi niyang isang bagay ay mangyayari. Sinabi niya kay Adan na maging tao, lahu kun fayakun. Sinabi niya sa kanya, ikaw ay maging tao. Ang salita na yun ay nangyari, naging tao. Sinabi niya kay Jesus na si Jesus ay maging tao, katulad ni Adan, kun fayakun, naging tao. Ngayon sa Biblia, dahil pinipilit palitan, eto pakinggan niyo mga kaibigan, mga kababayan, pinipilit baguhin ng mga Griego ang lahat ng nakasulat sa Hebreo hanggang sa Aramaic. Sapagkat meron tayong tinitawag, tinatawag na likas. Likas. Halimbawa ikaw, likas sa isang tao na kumakain kapag siya'y nagugutom at umiinom ng tubig kapag siya'y nauuhaw. Yun ang tinatawag na likas. Kayo ay hindi magagabayan. Kaya ang Pilipinas hindi nagagabayan ang mga tao. Kasi bakit? Dahil immune na sa paggawa ng kasalanan. Immune. Kaya ang pagpunta mo sa Saudi Arabia, biyaya or sakuna. Bakit? Biyaya kapag bukal ang kalooban mo sa paghahanap ng katotohanan. Sabi ni Allah, sabi ng Diyos, Ta'allaw anil kalimatul haq. Alina kayo, ya ahlal kitab. Alina kayo sa isang salitang malinaw na makatotohanan. Kung ikaw ay makatotohanan at naghahanap ka ng katotohanan, magiging malinaw sa iyo. Pero kung ikaw nandito sa Saudi Arabia para lamang maghanap buhay, ayaw mong alamin ang Islam, binulag mo ang puso mo, patay kang bata ka. Dahil bakit?
Nakarating na sa inyo ang Islam. Malinaw na malinaw. Malinaw na malinaw. Kaya disgrasya ang buhay mo kapag wala ka pa sa loob ng Islam. Lalo na kung hindi ito pag-aaralan, kaibigan, kababayan. Kaya anong ibig sabihin, mga kaibigan, mga kababayan? Sa Islam, kapag sinuway mo ang Islam, tunay na ikaw ay makakaranas ng parusa sa mundong ito at sa kabilang buhay. Mga kaparusahan na iniutos sa atin na pigilan natin ang ating mga sarili. Kaya ang tanong, reliyon ba ang makapagpapatino sa tao? Sabi ng iba, hindi. Kundi ang relasyon ng tao sa Diyos. Relasyon daw ng tao sa Diyos ang makapagpatino. Sabi naman ng iba, hindi, reliyon. Reliyon ang makapagpabago sa tao. Kaya napakaraming reliyon ang nagtatayuan sa Pilipinas. Pero totoo nga ba ang reliyon ang nakapagpatino? Ilang libong reliyon na sa Pilipinas. Napatino ba natin ang ating mga kababayan sa pag-inom ng alak, sa pambababae, panlalaki, lalaki sa lalaki, babae sa babae? Mga lalaking hindi kasal, nagsasama, kunwari, kunwari senyas-senyas lang. Ay nako, huwag ka nang mag-style, huwag na kayong mag-style. Dahil anumang ginagawa natin ay halatang halata. Sapagkat ang bayan natin, hindi reliyon na nakapagpatino sa atin. Hindi reliyon na nakapagpatino sa atin. Bakit? Sa dami ng reliyon, anong nangyari sa Pilipinas? Noong una, napakayaman ng Pilipinas. Ilan lamang ang reliyon sa panahon na yaon. Medyo matino-tino pa. Hindi pa naitayo ang uh, nineteen, uh, nineteen twelve o nineteen fourteen na Iglesia ni Cristo. Matino-matino pa ang mga, ang mga tao noon. Nung natayo naman ang ibang sekta ng G I L nineteen seventy-eight, lalong nagkawindang-windang ang Pilipinas. Hanggang sa nagkaroon ng dating daan, Seventh-day Adventist, Baptist, napakaraming reliyon. Nagkawindang-windang ang tao sa Pilipinas sa pag-aagawan ng reliyon. Kaya ang tanong, reliyon ba ang nakapagpabago sa tao? Oo, pero hindi reliyong peke. Hindi reliyong peke, mga kaibigan, mga kababayan. This is the message of Islam. The message of Islam, Allah, the Almighty God, they will call you, come to the word of Allah Halina kayo sa salita ng Diyos na si Allah. Wa kalimatul haq, ang salitang makatotohanan. Kung kayo ay makatotohanan, ang Islam ay nagtuturo ng katotohanan. Anong katotohanan? That there is only one God. Meron po lamang iisang Diyos, mga kaibigan, mga kababayan. Sapagkat ang iisang Diyos na ito, ito ang magiging susi ng inyong kaligtasan. Hindi ang susi na para dayain ang tao. Makalusot lamang sa isang, uh, sa isang doktrina na hindi kagaya ng ibang doktrina, sasabihin ito na ang tama. Halimbawa, sasabihin ng uh, Seventh-day Adventist, hindi kami sumasamba sa rebulto. Pero naniniwala kami na ang Diyos ay mayroong tatlong persona. Sa pamamagitan ng uh, sa pamamagitan ni Jesus, nalikha ang lahat ng bagay. Sabi naman ng Iglesia ni Cristo, hindi. Sa pamamagitan ng paniniwala na ang Diyos ay nagkaanak, pero nasa kalagayang tao. Mga palusot na mga bersikulo, pero Biblia ang ginagamit. Napakaraming reliyon, hindi napatino ang ating bayan. There are so many religions. This is a calling to all who are not yet a Muslims that you may know, or you already know that in the Philippines we have a lot of religion, but the problem by this uh, religion, nagawa ba nating maging matino ang ating mga tao? Wala. Lalong naghihirap kung hindi ka pa mag-abroad. Kung hindi ka pa mag-abroad, wala kang kakainin sa Pilipinas. Kaya utang na loob natin dito sa Pilipinas, sa utang na loob natin dito sa Saudi Arabia. Alhamdulillah, the land of the prophets, the land of the prophets, the desert, where all the prophets were sent by Allah subhanahu wa ta'ala, without trees, without water, but by the dua, by the prayer of Prophet Abraham alayhi salam, now the Saudi Arabia is the number one rich country who helped all the nations, even though the Philippines, the Muslims in Saudi Arabia help all the, the, the non-Muslim to give them a work, na binigyan sila ng trabaho at makayapak sa Holy Land dito sa gitnang silangan. Pero tayo, ang mga kababayang Kristiyano, imbis na alamin ang Islam, magpasalamat dahil nakaapak sa bansa ng mga propeta, anong nangyari? Nung isang araw nahuli natin, nakainom ng alak, susuray-suray, meron pang tattoo. Alam niyang bawal ang uminom ng alak.
Ha? Isipin mo yung soft drinks, gagawin nilang alak. Ganun na ba, ganun na ba kadesperado ang mga Pilipino? Tato, alam nilang ito ay kasumpa-sumpa kay Allah, pinagyayabang pa. Kaya pag nahuli, iiyak-iyak yung mga may tattoo at mga uminom ng alak. Kaya magpakatino, paano ka magiging matino? Kapag ikaw ay naniniwala na merong reliyon. Pag maniwala kang may reliyon at hanapin mo ito, tunay na ikaw ay tutulungan ng Diyos kung hahanapin mo ito. Dahil kahit nasa isang bansa ka, kung hindi mo tutulungan ang iyong sarili na hanapin ang tunay na reliyon, ay hindi mo matatagpuan ito. Yan ang mangyayari sa buhay ng isang tao na nagmamatigas sa kanyang sarili. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, napag-iwanan na kayo ng mga yumayakap sa Islam. Napag- napag-iwanan na kayo ng mga yumayakap sa Islam. Kayo ay nandito sa Saudi Arabia, alhamdulillah, may trabaho, kumakain, nakapagpadala sa Pilipinas, pero ang problema, nandoon na sa tabi nyo ang biyaya, ang Islam, pero hindi pa rin ninyo sinasaliksik. Hindi ninyo sinasaliksik ang pananampalatayang Islam. Sabi nga nung isang kausap ko kanina, na nahuli natin na minsan uminom ng alak at uh, may mga tato. Gusto yumakap sa Islam. Pero sabi natin, pagbibigyan natin sila. Umuwi muna, mag-isip-isip. Baka sinasabi nila, pinilit ko siyang yumakap sa Islam dahil nahuli ko siya. Hindi. Ang Islam, kailanman ay hindi pinipilit sa tao. Tinatanggap ito kapag ito ay gusto ng iyong puso at naintindihan ng iyong knowledge. Sapagkat ang Islam ay reliyon ng matatalino. Hindi reliyon ng mga bobo. Bakit? Ang tao may isip, may utak. Ang aso, hindi niya sinasamba ang aso. Pero ang tao, may utak, sinasamba niya ang kapwa-tao. Sinasamba niya ang rebulto. Sinasamba niya ang espiritu. Samantalang sabi ni Allah, A'budullaha wala tusriku bi shay'an wa biwalidayni ihsanan. Tinatawagan kayo, sambahin niyo lamang ang nag-iisang Diyos na si Allah. At maging mabuti, magalang kayo sa inyong mga magulang. Ang ibig sabihin, ang Diyos ay hindi nagkakaanak. Ang inyong magulang ay ipinanganak kayo, nagkakaanak. Ibig sabihin, magkaiba ang Diyos. Ang Diyos ang lumilikha ng tao sa pamamagitan ng iyong nanay at tatay. Kaya ibig sabihin, Huwag mong sambahin ang iyong nanay at tatay, at higit sa lahat, huwag mong sambahin ang Diyos na merong anak o naging isang tao o espiritu. Sapagkat ang Diyos na si Allah ay walang katulad, walang kagaya, walang hanggan. Siya ay nag-iisa. Kaya kayo po ay dinadaya ng mga pastor, dinadaya kayo ng mga pastor, dinadaya kayo ng mga ministro, dinadaya kayo ng mga mangangaral ninyo. Lalo na sinasabi niya sa John one one na ang Diyos ay dalawa. Hindi nila naintindihan. Sabi ng kausap ko, hindi berbo siya. At ang berbo ay Diyos. Pero binasa natin ang Biblia, kung nasaan na sinasabing nilikha sa pamagitan ng berbo ay ano? Nilikha ang mga bagay. Tama! Walang problema doon. Pero ang tanong, ang salitang yaon ba ay Diyos? Yan ang hindi naintindihan ng ating mga kababayan. Sa pasimula ay naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita, ang berbo. At ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay. Yun, malinaw. Anong problema doon? Sa pamamagitan ng salita ay nalikha ang lahat ng bagay. Ang interpretation ng mga iba, ang salita ay naging Diyos. Paano nangyari naging Diyos? Paano nangyari naging Diyos ang salita? Sinabi ba ang salita ay naging Diyos? Mga kaibigan, mga kababayan, ito ay calling call sa inyo, pagtawag sa inyo para maunawaan nyo kung ano ang tunay na buhay sa mundong ito. Lalo na sa ating mga kababayan na patuloy na depress sa kanilang pananampalataya. Patuloy na, hindi mo ba kine-question ang uh, iyong sinasamba? Na dinadaya ka sa pamamagitan ng mga mangangaral? Nagbibigay ka ng ikapo, sayang yung ikapo ninyo. Nagbibigay kayo ng kawanggawa, sayang yung kawanggawa ninyo. Bakit? Sapagkat napunta sa walang kabuluhan. Napunta po sa walang kabuluhan ang inyong mga gawa. Kaya ito po ay uh, pinapaabot sa amin, namin sa inyo ang aral ng pananampalatayang Islam. Sapagkat alam namin may mga Kristiyano na malinis ang puso, napakarami. Malinis ang puso, naghahanap ng katotohanan.
Bakit alam namin yan? Sapagkat kami ay mga dating Kristiyano na sumasamba sa tulad ng sinasamba nyo, sinasamba nyo dati. Kami ay sumasamba sa mga sinasamba nyo. Pero naghahanap kami ng katotohanan. Nalaman namin ang buong katotohanan. Kaya kami ay naging isang Muslim. Kaya kung kayo ay tunay na naghahanap ng, kata- ng katotohanan, ay makikita nyo ang katotohanan kung kayo lamang ay magbigay kusa sa inyong mga sarili, mga kaibigan, mga kababayan. Huwag niyo pong uh, takpan ang inyong mga mata. Huwag niyong takpan ang inyong mga paningin. Huwag niyong takpan ang inyong pandinig. At higit sa lahat, ang inyong pakiramdam, ang inyong mga puso, sapagkat kapag ito ay inyong isinagawa, ay mawawalan kabuluhan ang inyong buhay. So yun po mga kaibigan, mga kababayan, na ang buwan ng Ramadan ay buwan na hinihintay ng mga Muslim. Buwan na kung saan ang bisita na ipinagkait o pinagkaitan o tinakwil ng mga ayaw isakripisyo ang kanilang sarili para sa paglilingkod sa kanilang Panginoon. Ito po ang buwan ng Ramadan. Thank you. Our new brother, because he is a knowledgeable, uh, uh, yakapin natin sa ating kapatid na si Oliver, na isang dating Iglesia ni Cristo, na handog, na katulad ko, at ngayon maliwanag na sa kanya ang pananampalatayang Islam. Naway gabayan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فلله الفضل والمنة من قبل وبعد، فلقد أسلم رجل من الجالية الفلبينية، فحري بنا يا أخوان أن نسلم عليه وأن نعانقه ونشعره بالسعادة في دخول هذا الدين العظيم. فحري بنا كأخوان مسلمين. مسلم جديد.
فنشكر الله عز وجل أولا وآخرا أن تفضل علينا بهذا الفضل العظيم وأنقذناه من النار ودخوله في دين الإسلام ودخوله في دين الإسلام. فإن حسسناه بشعور السعادة فسوف يبتهج.
يلا الله يهنيك.
تكبير يا اخوان، الله أكبر.
الله أكبر. سلم سلم الرجال، أسلم. حضني يا سلم. يسلم علي أنا.
هات البيبسي وروح.
الله أكبر. He's happy, he's happy for you to give you shake hand and he give you gift. He's happy for you to uh, convert to be Muslim. الحمد لله يا اخوان، هذا بفضل من الله عز وجل اولا واخرا. وانظروا إلى سعادة هذا الرجل في دخوله في هذا الدين العظيم.
الله يجزاكم خير يا رب. كبيان بوك بوك.